Oh, Tom, ano sa tingin mo?
Tingnan mo, nandyan ang guro natin. Ang tapang ng mukha niya. Kaya ko rin yan gawin.
Tom, ang saya mo.
Hmm, may naisip akong ideya. Ngayon palalamutian natin ang ating artist. Makakapal na kilay, isang balbas, at isang bigote. Mas magiging maganda siya sa ganitong paraan. Ano ang palagay ninyo, mga babae? Bakit kayo natatakot?
Tom, mas mabuti pang tumalikod ka.
Naku, aba, iyon na ang huling pasensya. Bibigyan kita ng hamon.
Balikan pa ito ng sisinin ng magdodrawing ng pinakamahusay na hamon sa HaHaNom.
Nasaan tayo?
Kaya ng lahat na magpinta ng portrait ng ibang tao, pero subukan mong iguhit ang kuting na ito.
Ang cute niya.
At nagsimula na ang oras mo. Huwag magpabagal. Gumuhit!
Mag-drawing? Kalokohan! Ngayon, idodrawing kita ng kuting. Magsimula tayo sa ulo. Kailangan natin ng mga tainga at gagawin kong asul ang kanyang mga mata at ilong. Mukhang hindi masama.
Tom, kuting ba ito?
Oh, Tom. Ngayon ipapakita ko sa ayos na paano ito gawin.
Sandali lang. Mukhang masarap ito at mabango. Subukan natin ito. Oh, ang asim, pero ang sarap! Gusto ko pa! Oh, ang asim!
Oo, Lily. Sige, oras na para simulan ng ating pagguhit. Una, isulat natin ang salitang pusa.
Um, Betty, hindi ako sigurado kung nakuha mo ng tama ang asignatura.
Ano ang alam mo, Tom? Ngayon gagawin ko ang salita na maging totoong pusa. Ayan na.
Bingo!
Ngayon dapat tayong magdagdag ng ilang kulay.
Well, gawin mo ang gusto mo. Sandali lang, naging totoong pusa ito. Grabe!
Magandang kuting. Oh, tapos na ang oras mo. Ipakita mo sa akin ang iyong gawa.
Sige, ako ang mauna.
Iyan ba ay isang pusa? Hindi, Tom.
Pero sinubukan ko talaga.
Ngayon ikaw, Lily. Ah, sige. Isang blankong papel?
Pasensya na.
Naku!
Okay, Betty, sana hindi mo ako bibiguin.
Susubukan ko.
Iyon ang naiintindihan ko. Magaling, Betty.
Hurra! Salamat!
At heto ang iyong premyo.
Wow! Kinokontrol ito ng radyo. Ang cute niya tignan.
Itim na papel? Hmm, paano mag-drawing dito? At ngayon, iguhit mo sa akin ang isang iPhone. Maghanda ka.
Oh, totoo?
Isang totoong iPhone. Sinisimulan ko na ang timer. Gumuhit. Sige na.
Naiintindihan ko. Gagamitin ko ang talim na ito para kiskisin ang itim na pintura mula sa papel. Kaya, ayan na! Ay hindi! Nabasag ang talim. Ano ang gagawin ko ngayon? Mga babae, tulungan niyo ako.
Hindi, Tom. Alamin mo ito mag-isa.
Baka mayroong laman ang bulsa ko.
Ah, Tom, anong klaseng basura ito?
Balot ng candy gum? Oh, isang barya. Pwede na ito. Una ang case, ngayon ang screen, ngayon ang camera. Saktong-sakto ang barya. Maganda ang kinalabasan. Oh, kayo mga babae?
Hmm? Hindi ito ganong kadali. Mukhang parang magdadagdag pa ako ng isa pang logo o kung ano man. Oo, mukhang maganda naman talaga.
Ay, hindi!
Kakaiba kung gaano ito kahirap. Ako ay talagang hindi ko maintindihan ang ginagawa ko. Sige, magdodrawing ako ng logo. Siguro maglalakbay ako.
Tapos na ang oras. Panahon na para ipakita ang ginawa mo. Alik.
Madali lang. Mayroon akong magandang drawing.
Oh, mas mahusay ang ginawa ni Tom.
Betty! Nasaan ang iyong guhit?
Ito?
Betty, hindi ganyan yon. Bingo!
May naisip ako. Kailangan lang nating palitan ang ating mga guhit.
Ikaw na, Lily. Madali lang. Mahusay na trabaho, Lily. Tom?
Oo, oh, tingnan mo.
Well, medyo.
Ano? Sandali, hindi akin ito. Lily, paano mo nakuha ang drawing ko?
Lily, mahusay na nagawa. Kunin mo ang iyong premyo.
Oh, oo, ang aking iPhone. Perpekto! Sandali, ano? Laruan lang ito. Ano ang gagawin ko rito?
Wow! Chewing gum. At ngayon, kailangan mong gawin itong princess cake para sa akin. Tignan mo ito.
Prinsesa? Nakakainis?
Hmm, ang sarap naman nito. Nagsimula na ang oras. Gawin na natin.
Tara na!
Mahilig ako sa gum. Siguradong mananalo ako sa round na ito. Kailangan nating ikalat ito sa papel. Pero ang sarap talaga. Gustong gusto ko ang gum. Sige, tingnan natin. Ginagawa ko ito sa isang piraso ng papel.
Ang galing!
Handa na ang damit! Ngayon kunin natin ang dilaw na isa. Hmm, ang sarap! At heto ang corset.
Nakuha ko na!
Perfecto.
Hmm? Hindi masama, Lila. Pero gagawin ko ng mas maganda. Tulad niyan, halos. Ito ba ay damit? Oh, Tom, tingnan mo. Kailangan mo ng maraming gum dito. Ngunguyain ko ang buong pakete. Napakagandang piraso. Ngayon, simulan na natin. Iikot tayo ng ilang sausage.
Aray! Hoy!
Super. At ngayon ay ilalatag natin ang damit mula sa kanila. Ang ganda ng kinalabasan.
Oh!
Oh, hindi! Ang mga salamin ko!
Ha? Betty, natrap ang iyong mga salamin.
Anong gagawin? Nakasabit ang salamin ko sa chewing gum. Susubukan kong tanggalin? Hindi! Nasira ang drawing ko. At nasa loob ng gum ang mga salamin ko. Ang sarap tingnan. Panahon na? Ipakita ang iyong gawa.
Sige!
Um, ayan.
Betty, wala ka pang kalahati ng drawing. Ay, hindi! Hindi! Sige!
Susunod, heto ang aking pagguhit. Napakaganda, Lila. Perpekto! Tom! Oh, oh, Tom?
Astig! Oh!
Damit ba yan? Lila, ikaw ang nanalo. Iyon na ang cake.
Ay, nako. Oh.
Alam ko na. Hmm, ang sarap. Saan magsisimula? Kukunin ko itong piraso. Hmm, ang sarap.
Astig!
Iniibig ko ito. Masaya ako na nanalo ako. Huwag kang mainggit. Akin ang cake?
Oh.
Nagustuhan mo ba ang bagong video sa HaHaNom? Magkikita tayo sa susunod na video. Mag-subscribe at mag-like.
Astig.